Sa malapit na hinaharap, isang matinding krisis ang kumakalat sa Europa at kulang ang mga pangunahing pangangailangan ng mga tao. Sa madaling panahon, nagsimulang bumagsak ang mga pamahalaan at naging totalitarianong rehimen ang tinaguriang hindi sapat ito. Lahat ito ay sakop na, na nagpasya na harapin ang kakulangan sa mga yaman sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga tao. Una nilang pinapatay ang mga matatanda at sumunod na target ang mga buntis na kababaihan at mga bata. May mga bansa tulad ng Ireland, Iceland, at Norway ang nagtagumpay sa pagtigil ng pagpatay at naghahangad ng pagsalungat sa rehimen. Kaya't maraming tao ang tumatakas patungo sa mga lupain na iyon. Kasama sa mga taong ito si Nico at ang kanyang buntis na asawang si Mia. Isang gabi, isang smuggler ang nagdala sa kanila sa lokal na pantalan kung saan sila ay tumakas sa gitna ng mga container upang humanap ng paraan ng pagtakas. Ngunit may aso na hamarang sa kanilang daraanan, kaya't kinailangan nilang kumuha ng ibang direksyon at mag-ingat na magtago sa mga ilaw ng helicopter. Nakarinig sila ng pulis na inaaresto ang ilang tumatakas, ngunit nagtagumpay silang makalampas sa mga ito at nakakita ng isa pang smuggler na humihingi ng karagdagang pera. Nakabayaran na nila ng malaki ang smuggler, ngunit wala silang magagawa kundi ibigay ang kanilang mga singsing ng kasal. Pagkatapos nito, pumasok ang mag-asawa sa likod ng isang truck na kasama ang iba pang mga kababaihan na nagtatakas din kasama ang kanilang mga anak at pati na rin ang isang aso. Inalis ni Mia ang takip na nagtatago sa kanyang tiyan at nag-aalala dahil sa ilang oras na hindi niya nararamdaman ang galaw ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Gayunpaman, tinuruan siya ni Nico kung saan maaaring matagpuan ang spot ng paa ng sanggol dahil doon ito madalas sumipa. Binigyan din siya ni Nico ng isang Snickers bar na matagal niyang itinabi upang kainin kapag narating nila ang Ireland bilang munting selebrasyon. Matapos gamitin ng isa sa mga refugee ang drill para gumawa ng butas sa truck at magbigay daan sa liwanag. Tinitigan ni Mia ang mga ibang bata at nagdaramdam ng guilt dahil iniwan nila ang kanilang panganay na anak. Gayunpaman, binigyang diin ni Nico na kinuha ito ng mga sundalo, kaya't maaaring ito'y patay na. Matapos ang ilang oras ng paglalakbay ng truck, ito ay huminto upang kunin ang mga karagdagang mga refugee. Ang mga tao ay nagmamadali sa pagsakay sa truck, kaya't inanunsyo ng smuggler na kailangan nilang hatiin ang grupo. Sa kabilang banda ay ang mga kalalakihan, at sa kabilang banda naman ay ang mga kababaihan at mga bata. Subukan man ni Nico na ipaliwanag na sila ay nasa truck na ito mula pa noon. Hindi siya pinapansin at inalis na ito. Ipinasara ang mga pinto at kinailangan ni Mia na manood mula sa butas habang kinukuha ang kanyang asawa.
Ang mga tao ay nagmamadali sa pagpalikod ng truck dahil sobrang siksikan na. Kaya't inanunsyo ng smuggler na kanilang ibabahagi ang grupo sa paraang iiwan ang mga kababaihan at mga bata dito habang ang mga kalalakihan ay sasakay sa ibang sasakyan. Sinubukan ni Nico na ipaliwanag na siya'y kasama na sa truck na ito kasama ang kanyang asawa mula pa noon. Ngunit siya ay pinagwalang bahala at dinala palayo. Ipinasara ang mga pinto at kinailangang panoorin ni Mia sa pamamagitan ng butas kung paano nawala ang kanyang asawa kaya't ginamit niya ang kanyang telepono para tawagan ito. Sinabihan siya ni Nico na huwag mag-alala dahil ang mga truck ay papunta sa parehong direksyon, kaya't magkakasama sila mamaya. At sa ngayon ay kinakailangan niyang magtipid ng battery at bantayan ang kanilang mga gamit. Habang patuloy ang paglalakbay ng truck, tinitigan ni Mia ang mundo sa labas sa pamamagitan ng butas. Napipinsala siya sa kaguluhan at karahasan na nagaganap sa bawat kanto, kung saan pinapatay ng mga sundalo ang mga motorista ng walang habag at kinukuha ang mga kababaihan na parang hayop sa mga kulungan. Sa isang sandali, huminto ang truck nang makarating sa isang checkpoint at nagmadali ang lahat ng mga babae na magtago sa likod. Iniharap ng driver ang mga papeles upang ipakita na transportasyon lamang ang kanyang karga, ngunit binuksan pa rin ng mga sundalo ang truck upang suriin. Sa unang sulyap, nakakita lamang sila ng ilang kahon dahil ang mga refugee ay nagtatago sa likod ng isang pekeng pader. Gayunpaman, nagduda ang leader at dahil may isa sa kanyang mga tauhan na sa loob ay nagtatanong kung maaari niyang ituloy at barilin ang gilid. Ginawa ito ng lalaki at sa pamamagitan ng pag-observe ng pagkakaiba ng distansya, nasabi ng leader na may natatagong kompartimento, kaya't pumasok siya kasama ang kanyang mga sundalo at inutusan ang mga babae na lumabas. Dahil sa takot, umakyat si Mia sa itaas ng mga kahon bago buksan ng isa sa mga babae ang pekeng pader. Kaagad na pinatay ito ng leader at binuksan ng iba pang sundalo ang apoy upang patayin ang buong grupo habang si Mia ay nadamhan ng kanilang dugo. Sa wakas, ang natirang buhay na tao ay ang aso at isang munting bata. Nakatakbo ang aso ngunit tiniyak ng mga sundalo na patayin ang bata. Pagkatapos nilang umalis, umiiyak si Mia at nagpadala ng mensahe sa kanyang asawa na sinasabihan siyang magtago. Ilang oras pa ang lumipas, ang truck ay nakarating sa isa pang pantalan, at isang container ay inililipat upang isakay sa isang barko. Sinubukan ni Mia tawagan si Nico ngunit hindi ito sumasagot kaya't iniwan na lamang niya ang isa pang mensahe na nagsasabing ang barko ay nagdadala sa kanya. Pagkatapos nito, tiningnan niya ang mga bagay sa kanyang bag at binuksan ang ilaw bago siya makatulog. May mga sandali pa, si Mia ay nagising nang ang isang container ay biglang umuga, sa pamamagitan ng mga butas na iniwan ng mga bala.
Nakikita niya ang mga marinero na nagpapatakbo dahil sa takot sa unos na sumira sa barko. Nagsimula si Mia na sumigaw para humingi ng tulong habang siya ay umaandar sa paligid, at nagdudulot ito ng pinsala sa kanya hanggang sa biglang paglanding na nagpagulong-gulong sa kanya. Sa mga sandaling iyon, nagising si Mia at natuklasang pumapasok ang tubig sa loob ng container sa pamamagitan ng mga hull. Nang tumingin siya sa labas, natuklasan niya na bumagsak na ang barko at ngayon ay ang lahat ng mga container kasama ang kanyang sa gitna ng karagatan. Nagsimula siyang magpanik at subukan tawagan si Nico ngunit sira na ang kanyang telepono at hindi ito gumagana. Pagkatapos, sinubukan niya ang isang karagdagang telepono na dala niya sa kanyang bag ngunit hindi niya alam ang password para gawin itong gumana. Matapos suriin na nasa mabuting kalagayan ang sanggol, napansin ni Mia ang mga bagay na patuloy na pumapasok sa loob ng kanyang container. Kaya't nagsimula siyang magbukas ng mga kahon upang hanapin ang anumang magagamit. Sa kasamaang palad, wala silang ibang matagpuan kundi mga kagamitang plastic, mga telebisyon, alak, at earbuds. Nakakita rin siya ng maraming mga hoodies at isinuot ang isa. Pagkatapos mag-ikot-ikot, nagsimula siyang kunin ang lahat ng mga bagay na nahulog mula sa kanyang bag, kasama na ang ilang tape at isang Swiss Army knife. Matapos gamitin ang tape para mapabagal ang pagpasok ng tubig, natagpuan ni Mia ang kanyang diary at nahanap ang kapanatagan sa isang larawan ng kanyang pamilya. Bigla na lamang siyang narinig na may mga sumisigaw at tiningnan niya sa pamamagitan ng butas upang makita na ang isang container ay unti-unting bumubulusok na may mga tao sa loob. Sa desperasyon, nag-umpisa siyang sumigaw ng pangalang Nico at inilagay ang kanyang SIM card sa gumagana pang telepono ngunit hindi sumasagot si Nico at bumulusok ang container. Kaya't nagkaroon si Mia ng emotional breakdown sa mga susunod na oras. Sinusubukan pa rin ni Mia na gamitin ang telepono ngunit walang nangyayari. Sa pagbagsak ng gabi, kinuha niya ang kanyang kutsilyo dahil iniisip niyang tapusin na ang lahat. Ngunit bigla niyang naramdaman ang galaw ng sanggol. Nagdesisyon si Mia na mabuhay para sa sanggol at natulog habang naririnig ang awit ng mga balyena sa labas. Maagang kinagabihan, napansin ni Mia ang isang kahon na nakalabit at umilag siya bago ito mahulog. Subalit ito ay nagdulot ng mas mabilis na pagpuno ng tubig sa loob ng container, at iniisip ni Mia na baka siya ay malunod na. Ngunit bigla siyang nagising at napagtanto na ito'y lamang panaginip. Natuklasan niya na nawala na ang kahon at ang tubig ay lalo pang pumapasok. Kaya't isinubsob niya ang isang kahon sa ilalim ng nakalabit na kahon at inilabas ito gamit ang kanyang kutsilyo. Ngunit natagpuan pa niya ng higit pang mga kagamitang plastic.
Sa una, siya'y nadismaya ngunit binigyan siya ng ideya. Inalis niya ang goma mula sa mga takip at ginamit ito para takpan ang mga butas sa ilalim. Pagkatapos ay kinuha niya ang hose mula sa isang makina sa isa sa mga kahon at inilagay ito sa isa pang butas upang ilabas ang tubig dito. Inilipat rin niya ang dalawang kahon laban sa pader para may matirahan siya at nilagyan ito ng mga marka sa mga antas ng tubig gamit ang tape habang binibilang ang mga araw hanggang sa maabot nito ang limitasyon. Matapos subukang tawagan ulit ngunit walang nangyayari, naglagay si Mia ng mga alambre mula sa mga earbuds at itinali ang mga litrato mula sa kanyang diary para matuyo. Pagkatapos ay tiningnan niya ang kanyang mga kagamitan upang tiyakin na tama ang pamamahagi ng kanyang mga bote ng tubig at pagkain. Natuklasan rin niya na ang drill at lighter na naiwan ng ibang tao ay gumagana pa rin. Bigla na lang may tumawag sa kanyang telepono mula sa isang hindi kilalang numero at sinagot ito ni Mia upang malaman na si Nico ang kausap. Hindi ito makasagot kanina dahil naubusan siya ng battery at siya'y buhay dahil iniwan sila ng ibang driver sa labas ng lungsod at hindi sila dinala sa pantalan. Iniwan niya ang grupo sa labas ng lungsod. Sinabi ni Mia ang nangyari sa kanya kay Nico at ito'y nag-promise na ililigtas siya. Ngunit sa ngayon ay kinakailangan niyang magtipid sa battery at magsikap na mabuhay para sa kanilang anak. Bigla, nararamdaman ni Mia ang pag-utong at lumalapit na siyang humiling na maghintay pa ng kaunti ang sanggol. Kumain siya ng isang piraso ng sandwich at inayos ang mga kahon ngunit agad na naging abala ng kawalan ng kalakasan. Napansin niyang may bagyong paparating at nararamdaman na muli ang pag-utong kaya't umaasa siyang ito'y isang peking alarm. Ngunit ilang saglit pa ay nagkamali siya dahil dumating na ang bagyo na nagpapalakas sa pag-uga ng kanyang container at tunay ngang nagsisimula ng isilang ang sanggol. Si Mia ay sumisigaw sa sakit habang unti-unti nang pumapasok ang tubig sa loob ng kanyang container at ang kanyang telepono ay tumitunog ngunit nahulog mula sa kanyang kamay nang subukan niyang sagutin. Sa wala ng ibang pagpipilian, hinubad ni Mia ang kanyang damit at sumabit sa mga tali ng mga kahon habang siya'y tumatayo at nagsisilang sa tubig. Ang umbilical cord ay nakabalot sa leeg ng sanggol ngunit agad itong tinanggal ni Mia at hinalikan ang likod ng sanggol hanggang ito'y umiyak. Pagkatapos, umakyat si Mia sa itaas ng isang kahon habang hawak-hawak ang sanggol at naghihintay na magdaan ang bagyo. Kinabukasan, nararamdaman ni Mia na lumalabas na ang placenta mula sa kanyang katawan at inilagay ito sa isang plastic na kahon. Pagkatapos niya itong itali sa kahit anong maaari at inilagay ang sanggol sa isang maliit na kahon na may isang hoodie habang sinusuri niya ang kanyang mga gamit. Kumain siya ng kaunting pagkain mula sa lata ngunit sira na ang kanyang telepono dahil sa tubig at hindi na gumagana. At para mas lalong masama, Hindi tumitigil sa pag-iyak ang sanggol at sinubukan ni Mia na pasusuhin ito ngunit walang nangyayari. Nang marinig ni Mia ang tunog ng mga metal na kahon, nakuha niya ang ideya. Ginamit niya ang drill at nagsimulang magbutas sa kisame na umaasang makagawa ng pag-access sa ibabaw, subalit ang ingay ay nagpapalakas ng pag-iyak ng sanggol. Sinubukan niyang paluin ang ulo ng sanggol pero wala ni isang awit ang gumagana, kaya't sumigaw si Mia sa galit. Subalit agad siyang humingi ng tawad nang ma-realize niya ang kanyang ginawa. Mga sandali pa ay nararamdaman ni Mia na nagre-react ang kanyang dibdib at sumubok muli na pasusuhin ang sanggol. Ngayon ay naglalabas na ito ng gatas at sa wakas ay nagfeeding na ang sanggol. Ngunit nang maglaon, hindi na mapigilan ni Mia ang sarili na ubusin ang natitirang pagkain. Pagkatapos ay bumalik siya sa pagbutas ng kisame subalit sa kasamaang palad, nauubos na ang battery ng drill bago ito matapos. Susunod, isinilid niya ang SIM card sa orihinal na telepono ngunit hindi pa rin ito gumagana. At sa wakas, ang kanyang frustration ay umabot sa kanya kaya't nagsimula siyang magtapon-tapon ng kanyang mga bagay sa galit. Nang mahanap niya ang kutsilyo, sinubukan niyang gamitin ito sa mga butas sa kisame para matapos ang trabaho ngunit nagsisimula itong magdulot ng kirot sa kanyang mga kamay. Sa paglipas ng oras, wala nang ibang ginagawa si Mia kundi alagaan ang sanggol. Kung minsan ay binabasa ang balat nito para tulungan itong labanan ang init. Kapag siya ay nagtangkang matulog, ito'y labis na mahirap dahil sa nagugutom siyang tiyan. Sa huli, ang desperasyon ang nagwagi at nagpasya si Mia na kainin ang sariling placenta. Bigla na lamang siyang narinig na may mga balyena sa labas at nang tingnan niya ito, naramdaman niya ang pagkabangga ng balyena sa container na nagdulot ng pag-iyak ulit ng sanggol. Sumagot si Mia sa pamamagitan ng pagtambol sa mga pader ng container na nagpaalis ng balyena. Kinabukasan, sinubukan ni Mia gamitin ulit ang kutsilyo sa mga butas subalit nasira lamang ito. Ang cellphone ay hindi pa rin gumagana at si Mia ay napipilitang inumin ang natirang malinis na tubig. Dahil sa init, si Mia ay nadaramdamang mayroong pagkahilo kaya't kinuha niya ang ilang seawater at isinaboy ito sa kanyang ulo. Pagkatapos ay sinimulan niyang malunok ang mga patak ng tubig mula sa kisame subalit sa kasamaang palad, nagdulot lamang ito ng kanyang pagkasuka matapos lamang ng ilang minuto. Lalo pang nagiging masama ang kanyang pagkahilo habang nagtatagal at bigla na lamang nakita ni Mia na may isang papel na eroplanong nagland sa kanyang mga paa. Sa sandaling yon, ang kanyang panganay na anak ay nagpakita at kinokondena ang kanyang ina para sa kanyang kamatayan sa kamay ng mga sundalo. Naiyak si Mia habang si Nico ay nagpakita at nagpapaalala sa kanya na hindi ito kanyang kasalanan.
Nang magising si Mia mula sa panaginip na ito, mas nakaramdam siya ng ginhawa dahil sa wakas ay umuulan at bumubuhos ang tubig sa mga butas. Tiniyak ni Mia na uminom ng tubig at kinolekta ang anumang tubig sa mga plastik na lalagyan. Kinuha rin niya ang lata subalit nang masira ang takip. Nagkaroon siya ng ideya. Isinuot niya ang lubid mula sa mga kahon sa mga butas sa kisame at sinimula ni Mia itong hilahin pababa hanggang sa siya'y makabuo ng butas na nagpapalabas ng liwanag mula sa araw. Pagkatapos, umakyat si Mia sa tuktok ng container at kinumpirma na wala silang makikitang lupa. Natutulog sila doon niya ang sanggol para magkaroon ng sariwang hangin at kapag oras na para palitan ang diaper ng sanggol. Iniabot ni Mia ang maruming hoodie sa tubig. Ito ay nagdulot ng atensyon ng isang grupo ng isda kaya't nagmadali si Mia na kuhanan ng lubid at piraso ng metal upang magliyag. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsusumikap, hindi niya mahuli ang kahit isang isda. Pagkatapos niyang sumuko, bigla siyang napansin na may eroplano na lumilipad at siya'y nagmadali papasok sa container upang sirain ang isang telebisyon. Kinuha ang isang piraso ng screen nito pagkatapos ay umakyat siya subalit sa kanyang pagmamadali ay aksidente niyang nasaktan ang kanyang paa. Inaari-ari niya muna ang sakit. Ginamit niya ang piraso ng screen upang sumiklab ang liwanag mula sa araw subalit ang eroplano ay hindi siya nakita at umalis. Nang nabigo si Mia, bumalik siya sa loob ng container at gumamit ng mga alambre at maliit na piraso ng metal para tahiin ang kanyang sugat. Napakasakit na proseso kaya't sinubukan niyang gawing mas madali ito gamit ang alkohol. Pagkatapos, nakita niya ang daan-daang earbuds at nagkaroon siya ng isa pang ideya. Gamit ang mga alambre, sinimulan niyang gumawa ng isang lambat. Kapag natapos ito, itinapon niya ito sa karagatan kasama ang maruming tela at sa wakas ay nakakuha siya ng ilang isda na agad niyang kinain ng hilaw. Sa mga sumunod na araw, mas pinagbutihan ni Mia ang kanyang pag-survive. Patuloy niyang inaalis ang tubig mula sa container gamit ang hose at patuloy siyang nanghuhuli ng isda ng may tagumpay gamit ang lambat. Itinatago ang maraming isda sa mga plastik na lalagyan. Kinuha rin niya ang mga papel mula sa kanyang diary upang magsulat ng mga mensahe ng S O S at inilalagay ito sa mga container, na kanyang iniuuntog sa karagatan na may pag-asa na makakakita ng mga ito ang sinuman. Isang hapon, ipinakita ni Mia kay Noah ang mga larawan ng kanilang pamilya at nagpasya na tawagin ang sanggol na Noah ayon sa kanyang lola, na ang pangalan ay gusto ni Nico. Nagpakita rin siya ng larawan ng kanyang kapatid at ibinahagi ang kwento kung paano siya kinuha ng mga sundalo at pa rin niyang kinukonsensya ito. Sa huli ng gabi, napansin ni Mia na giniginaw si Noah kaya't ginamit niya ang alkohol at posporo upang magtayo ng apoy.
Sa gitna ng gabi, naririnig ni Mia ang isang bagay na bumabangga sa pader at lumabas upang makita na ito'y isang plastic na container lamang. Sa sandaling yon, nagsimula ring tumunog ang kanyang telepono at labis siyang nagalak nang marinig ang boses ni Nico. Subalit sa kasamaang palad, may masamang balita si Nico. Sinubukan niyang magnakaw ng bangka subalit nasalayan siya ng mga sundalo at binaril. Sa ngayon, siya'y nagtatago ngunit unti-unti nang nauubos ang dugo at hindi na siya magtatagal. Tinawagan ni Nico si Mia upang magpaalam at hilingin dito na mabuhay siya. Inilagay ni Mia ang telepono malapit kay Noah upang makausap nito ang bata at marinig ang kanyang mga kaaya-ayang tunog. Pagkatapos na mag, I love you, sina Mia at Nico, naubos ang kanyang battery at namatay ang apoy habang siya'y umiiyak. Natuklasan na mayroon pa palang natirang Snickers bar si Mia na inililigtas niya para sa kanyang huling bahagi ng paglalakbay, ayon sa kanilang pangako. Sa ikadalawampu, anim na araw, mukhang magwawala na si Mia. Marami ng mga larawan at mga reklamo na nakatape sa mga papel sa mga pader ng container. At ito'y papalapit na sa limitasyon ng tubig kaya't sina Mia at ang sanggol ay naninirahan na sa tuktok nito. Ginamit ni Mia ang kahoy ng crate, ang mga plastik na lalagyan, at ang tali upang buuin ang isang bangka. Bigla na lamang may dumapo na gull sa container upang kumain ng ilang isda. Nagbigay ito kay Mia ng pag-asa dahil maaaring malapit na sila sa kalupaan. Sa hapon, nagtagumpay si Mia na magtayo ng apoy at maghanda ng layag para sa kanyang bangka. Bigla niyang narinig ang ingay sa loob ng container, kaya't nauunawaan niya na malapit nang lumubog ito. Binabaon ni Mia ang sarili sa loob, kinuha ang mga larawan, at nakita ang Snickers bar sa loob ng isang plastik na lalagyan. Nang mahirapang kalabanin ang agos ng tubig, tinaglay ni Mia ang kanyang paa na napilipit sa tali, ngunit ito'y sa wakas ay nagtagumpay siya sa pagtangka na hindi malunod. Gamit ang isang piraso ng metal, nasalayan niyang putulin ang tali at mabilis na lumangoy palabas ng container bago ito tuluyang lumubog. Nang makarating si Mia sa ibabaw, lubos siyang natakot nang malaman niyang hindi niya makita si Noah. Sa sandaling yon, may lumipas na balyena at naglabas ng tubig na may kasamang si Noah at ito'y nagpaiyak sa sanggol. Ngayon, nasundan ni Mia ang direksyon ng ingay at muling nagkita sila ng kanyang anak. Kinabukasan, habang sila'y palutang-lutang, binuksan ni Mia ang isang plastik na lalagyan at inilabas ang ilang isda na inaasahan niyang mag-aakit ng mga ibon. Sa madaling panahon, may mga seagull na nagel ay parlipad sa itaas nila at ito'y napansin ng isang bangka na naglalayag malapit sa kanila. Kaagad itinaboy ng mga mangingisda ang bangka sa kanilang direksyon at iniligtas ang munting raft na mayroong buhay at mabuti si Noah. Mayroon ding isang tali na umaabot mula sa raft at bumubulusok sa karagatan kaya't nagsimula ang mga mangingisda na hilahin ito. Agad nag-apply ng C P R ang mga mangingisda kay Mia, ngunit hindi ito agad nagising. Ngunit sa kabila nito, Hindi sila sumusuko alang-alang sa sanggol. Matapos ang maraming pagsusumikap, sa wakas ay nagising si Mia at inabot sa kanya ang sanggol bago sila gumamit ng radyo upang humingi ng tulong. May ilang sandali bago na-realize ni Mia na ligtas siya, at nang tumingin siya sa kalayuan, nakita niyang papalapit na sila sa Ireland. Ibig sabihin, makakakuha siya ng bagong buhay na kanyang pinangarap. Make sure to subscribe and turn a notification so you can watch more videos like this. Thanks for watching.